Mga ilog.
Yung
Dito talaga dati kami naliligo. Itong Liberty na to. Tapos dyan, no, buhangin yan dyan. Wala, hindi yan tubig dati, ha?
Saan kayo nagadaan? Saan kayo nagadaan?
Pangpang ni. Tanaog kami sa pangpang. Oo. Baba kami sa pangpang. Ito ang Liberty. Liberty, guys. So, ginawa ni siyang ano, resort. Maganda yung pagkaano nila. Yan. Tapos katawid kami doon. Doon kami naglalaba, oh. Na. Kasi si, ano yan dyan eh. Buhangin. White, parang white sand, ganon.
Pag nag pag naglalim yung tubig, di hanggang sa hanggang dito yan.
Oo, abot. Ay, marami ng bato. Dati malalim kasi to, hindi to wala tong bato-bato.
Yung bato siguro galing yan doon sa taas. Ano?
Yung mga pag bumabaha na galing sa ano.
Ganda, no?
Hmm.
Hmm. Salat mo ito raw.
Sinemento nga eh. Yan, buong ano yan doon. Hanggang dulo is ilog.
Hmm.
Ay, ilog. Yeah, yeah. Hanggang dulo. Ilog siya.